Yun po, mga idol, nagbabalik na po kami sa aming pag-explore ni Agila. So, maraming salamat po sa lahat ng mga sumasubscribe sa akin at sa lahat ng mga nanonood. At siyempre kasama ko pa rin si Agila. Andito si Agila. Agila, kumusta ka, Agila?
So, okay lang yun, no? Shout ko pala sa mga solid supporters ko dyan, no? Sa mga supporters dyan ni BUTALO Hunter, no? Paki-visit na po sa munting channel po, Agila Adventure. Sa supporters ko, no? Paki-visit na po kay BUTALO Hunter. Yun lang po, maraming salamat.
Yun guys, salamat talaga sa pagsuporta sa aming dalawa, guys.
Tara.
Tara.
So, samahan niyo kami sa bawat explore namin, no, mga kaidol.
Bakasyon ka?
Magbakasyon ako. So, yun mga kaidol, no? Pasensya na kayo, no? Hindi na ako nakapag-upload kasi bakasyon pa ako, no? So, pumunta ako sa malayo.
Buti na lang nakabalik ka.
Tawag sila BUTALO Hunter, no? Kasi meron na, ipuhan sila na meron ng mga bandito dito nakasagupa naman nila, no? Sana walang mangyari sa amin dito. So, sobrang gubat naman dito. Kailangan na talaga mag-ingat.
Dala mo ba yung orasyon mo? Kasi balita ko, ang lakas ng mga orasyon sa mga kalaban ngayon. Nagtry nga akong maghanap ng orasyon doon sa kabukiran, bro.
Nakakuha ka ng orasyon doon?
Oh. Yung sabi ng mga matatanda doon na nasa puno daw ng saging. Hindi ako pinagkalooban, bro.
Kailangan natin puntahan yun, no? Kasi meron daw mga bandido dito nakatulong. Kailangan natin mag-ingat. Kailangan natin pagmasdan siya.
Ayun po si Agila, no? Buti na lang nakabalik si Agila. Siya lang nag-iisa kong kasama. Medyo matagal-tagal na kaming hindi nagkita ni Agila. Buti lang nakabalik si Agila sa amin. So, maraming salamat, no, sa lahat ng mga sumusuporta kay Agila.
Bata pa yung iba.
Bro. Ayan o. May mga tao sa unahan, bro. Baka may mga bandido dyan sa unahan, bro. Yan o. May mga tao na namang nangunguha ng mga hindi sa kanila. Loko talaga mga bandido na to. Oh, kinukuha nila yung hindi sa kanila. Mga magnanakaw talaga mga utak nito. Oh, mga saging ninanakaw nila. Lah. May sniper pa silang kasama oh. Nagnanakaw lang ng saging. Nagdala pa ng sniper. Oh. Yun oh. Lah. Yun na. Bro. May mga bandido, bro. Sundan natin. Teka. Sige lang.
Meron pa yun. Sobrang dami nila. Ay, sumipit na nila.
Yan yung isa oh. Mukhang bantay yung isa. Na. Mukhang iniwan nila. Yung iba lang yung nagpapatuloy. Alerto tayo bro kasi baka makalata yung sniper. Patay tayo dyan. Kahit malayo, kayang pumatay yan kahit malayo. Go. Atake ka. Ayan mo. Ayun pa isa oh.
Eh, lapitan natin.
Sige.
Maghanda kayo! Baka may kalaban! Pwesto! Maghanda kayo! Pwesto! Ayun, may mga vlogger!
Oh, hapa, hapa, hapa.
Mga vlogger! Kayo dyan!
Sugam nagan eh. Ay, dagan.
Ano lang tayo.
Grabe.
Yan lang kayo mga vlogger! Papatayin namin kayo!
Nasa baba bro. Nasa baba. Oh, putok.
Huwag niyo kami sundan! Mamatay mo yan!
Ay, ay.
Tago lang yung kubir-kubir. Ayun, naglalakad. Isa, kumander yata yung isa.
Vlogger!
Pa, pa.
Pito, pito! Abangan natin sila!
Di tayo makababa, bro. Di tayo makababa. Paano ba to?
Ito ka muna natin.
Up!
May nakatambay sa baba.
Halika, sundan natin. Nasa ba? Yung sniper. Gapangin mo yung sniper dyan. Ayun po. Ayun pang yung dalawa. Patungo sa may ilog. Ibagbagan mo. Ayun. Okay, hanapin ko yung sniper dito. Uy, ipa. Saan kaya nakapwesto ang sniper?
Sumuko ka na! Sumuko ka na, vlogger! Ayaw mong mamatay! Ba't kayo nangingialam sa aming mga gawain?
Nakuha ko na yung sniper. Ano kaya ang nangyari kay Agila? Nadali kaya yung dalawa, yung tumakbo na yun? Hanapin ko si Agila. Agila! Nandiyan ka pala. Anong balita? Nadali mo ba yung dalawa? Ha? Nakatakas? Huwag ka na mag-alala. Nadali ko na yung sniper. Oo.
Patay. Grabe. Patay yung dalawa. Patay na ang dalawa. Buti na lang.